Morning, ito po yung mga yan. Ayan, pagka po umaga ay alas 6 ng gabi, ibubuksan na namin ito pagka, yan o, daming itlog oh. Ang laki oh. Ganda. Yan po, oh. Dami oh. Ayan oh. Ayan, ang dami pa rito oh. Ah, magwa 100% na mga idol. Ano? Ay 80%. Ayun. Good morning, good morning. Morning, good morning. Yan po, magsasaing na naman tayong marami. Maraming salamat sa aking pinsan si Noemi Catacutan, idol. Salamat ha. At hindi mo na kalimutan si idol. Happy Thanksgiving Canada. Ano, nag-post yung kapatid ko, si Lori Catacutan de Jesus. Nagtitinda ng lobo, balon sa Canada. Marami tayo sa saing. Tita, kulang ito, tita. Tita, kulang ito. Good morning, good morning. Ano? Itlog na mahalat. Sa pula, mga idol yan. Oh. Ayan. Yan yan, mga idol. Oh. Pulang itlog yan. Ang ganda, no? Parang dito, may bisita po ako sa NGO TV Network.
NGO TV Network.
Sa Pasig ito, ano, idol?
Opo, Pasig po.
Dati, naglalakad ako, ano, taxi ako sa Pasig. 2000, 1990, 1997, 1997. Nung yung ano, yung BGC, wala pa, damuhan pa nun.
<laughs>
Sino matanda sa atin sa 47, 46 po ako eh.
Ah, mas matanda po niya. 62 na ako.
Ikaw? Aba, wala sa itsura, wala. Hindi ka nasusunog ka siguro ng araw.
Ako'y 57 na po.
Ah, magsisida tayo. Ano?
Oo.
Agila, oh.
Opo.
Eagle po kayo?
Opo.
Yan, mga Eagle.
Sa national
Pareho po kami presidente ng Eagle.
Ay, salamat.
May kanya-kanya kami
Shout out po sa mga idol natin na mga Eagle Club. Eagle Club yan, ano?
Opo.
Buti po, napasyal kayo.
Eh, yun nga po, nagla-line up kami ng mga awardee namin sa December.
Awardee?
Opo. Isa ka sa awardee namin.
Anong award natin? Talapia o ano?
<laughs> Actually po, you're one of the nominated.
Wow.
Oh, actually, wala namang, kaya lang, nag-iisip kami Kung sino ang pwede.
Sorry, sir, hindi mo makikita.
Basta-basta kasi, oh, ito si ano pwede, ito si ano pwede. Hindi, kailangan talaga mayroong nagagawa.
Sir, good morning.
Eh,
Ano ko po yan?
Ah, okay.
Kaya po,
So, ang award mo po, Idol, Outstanding Humanitarian Advocate Award.
Ano po yung ibig sabihin na?
Yan po yung ano, yung pong ginagawa mong advokasya mo sa mga tinutulungan mo.
Ang dami mo na tulog.
Nakikita namin yung mga tinutulungan mo.
Oo nga, marunong na rin ako magbasa ng ano ngayon, yung x-ray, kahit na hindi ako nag-aral.
Grabe.
Alam ko na yung walang bagay, tsaka may bagay. <laughs> Tsaka ngayon, may nagtatayo na ako dyan ng ano, butika. Ang daming may dala reseta, wala naman akong butika, kaya magtatayo na rin ako ng butika. <laughs>
Yung ano, nung nakaraan, yung picture mo sa ano, papadala mo sa Cebu.
Salamat.
Nakita ko yun.
Ay, hindi ko na mag-ano yun, ano po yan, okay lang yun. Pero ito po, di award daw tayo, kailan po yan?
December po ito, December 20, Idol. Mark your calendar.
Ay, tita, pati na pala ng kape.
Sa Crowne Plaza Hotel po.
Anong araw po yun?
Ito po yung invitation mo.
Ano ba, may invitation tayo kay Aran. Ayan, o. Maganda. Aba ba? Magandang invitation ito, ah. Yung ngayon, kapag nanganganak ako ng kasal, hindi ako inaabutan. Dinadala na lang sa cashier yung ano, yung mga invitation, eh.
<laughs> sa cashier dinadala.
Hindi na ako, di ba pag dati, pagka tayong gumagawa ng ninong, ano lang ito, kwentuhan lang po ito, ano.
Mm.
Pagka gumagawa tayo ng ninong, eh, talagang ginagawa natin pangalawang ama, pangalawang ina,
Mm.
Mm.
eh, kailangan eh, talagang puntahan natin ng mag-usap tayo ng bandingan at papakilala ka at ano, para gabayan ka dahil magiging pangalawa kang ama.
Mm. Mm.
Mm.
Hindi yung lalagay, hindi kita inabutan, lagay ko na lang dito sa cashier. Tapos pagka ano, hindi naabot sa akin sa cashier yung ano, yung sobre, yung invitation. Eh nakalagtawan. Tapos babalik na naman, hindi ako abutan. Kukunin na lang sa cashier ko.
Yung pakimkim.
Ipakimkim. Pakimkim ba ang tawag doon?
Opo, pakimkim.
Ito po, ay nawar tayo bilang ano, ikaw magpaliwanag, idol, hindi ko alam.
Ayan, si Idol po, awardan natin ng NGO Heroic Heritage Gawad Awards Night.
Wow.
Being Outstanding Humanitarian Advocate Person.
Advocate. Sino po makakasama natin yun?
Ay, marami po. Yun po isa, si Imelda Papin.
Wow, mapagkakanta tayo nun ng ano.
Ayan, si Pau Chip. Si Pau Chip po.
Oh, chief.
Ayan.
Persida Acosta.
Persida Acosta.
Basta,
Opo. Si ano po, si Patrick Tulfo.
Patrick Tulfo.
Opo, kapong, galing kami kay Mayor E.R. Ejercito.
Si Asyong Salonga
Si Aso Salonga.
Opo, opo.
ng Pagsanjan.
Ayan, Pagsanjan.
Opo, yung kuya ni Bong Revilla.
Opo.
Ay, kamag-anak.
Ah, hindi.
Hindi, kamag-anak po.
Kamag-anak.
Kamag-anak.
Kamag-anak po. Tapos si, ano po, si
Mayor po.
Mayor Isko.
Opo, opo, yan,
Mm.
Opo, si Yorme.
Mayor. Yeah.
Si Yorme po.
Nung nag-aaral ako, yung notebook ko, si Mayor Yorme yung nakadrawing.
Nung grade 2 ata ako noon eh. Tapos,
Ang next po namin pupuntahan, si Senator Marcoleta.
Ah, baba. Kasama rin si idol natin, si Marcoleta.
Opo, ayan, oh, ito susunod na pupuntahan namin.
saka pipilitin po namin si Mayor Magalong.
Magalong ha, talagang.
Kasi ang mga awardee po, Mr. Romeo, is talagang ano, may contribution sa ating bansa na walang bahid, ano, na baka mamaya na-involve sila sa flood control, medyo ang scratch.
Puro makasariling ano lang, advokasya.
Kasi, kasi po, <laughs> baka mapulaan po yung
Buti po, ang problema ko po, pag na-award ako, minsan na-award na ako. Pag hinawakan ko yung mic, magsasalita ako, walang lumalabas doon sa mic.
Oh, narinig nyo, ha?
Ano na lang po kaya, yung sinasabi dito, tsaka nandito, hindi ko nahawakan.
Ah, ito po, ito.
<laughs> Ay, ari po kayo rito. Dito, dito kayo, dito kayo. Dito kayo rito, taga saan po kayo? Yung isa, taga saan po yun doon? Pangasinan, halika kayo rito, pagluto ko yung dinengdeng. <laughs> Ay, marami Sabado Linggo po, ano tayo dito, 500 kilong talapia.
Dinadayo kayo talaga. Naku po.
At ngayong araw na to, namimigay sana ako doon sa talagang walang-wala doon sa Macabebe at Masantol.
Opo.
Kaso sabi nung ano ko, may darating daw kayo at darating yung Ajinomoto at saka yung Pampanga's Best, no? Kaya hindi po ako nakaalis. Sana message naman ako doon sa Masantol at Macabebe na bukas na lang ako pupunta.
Ah, nireset ko na lang.
Apa, message ko.
Actually po, yung misis ko, taga Masantol.
Ah, Masantol, saan po sa Masantol?
Baby Ana.
Ah, Kapampangan, no?
Kapampangan talaga.
Ang Masantol, Macabebe, nalulubog ko yan, pero kung lalagyan po ng pinaka, ano, yung pinaka strips na malaki, tapos lagyan nilang ano, yung water, ano, water, ano ba tawag doon?
<laughs> Magkatabi. Saka yung pile driver, kung
Ah, di, lalagyan ng makina patapon.
oo, itapon lang at saka yung kasi merong flood control na maayos.
Opo.
Pero merong flood control na barubal ang pagkakagawa.
Opo, pero yun yung sabi ko, kahit na yung agunoy, yeah, ilalagyan nilang ano, para mataas na ano, dike.
Dike. Oo.
And then lalagyan nilang water, pump station, pump, ano, de, tatanggalin ng tubig, matatanggalin tubig ng mga tao.
Pump.
Yung maayos na gawa.
Dito po sa Masantol.
Sa amin sa San Luis, ginawa na yan eh. Sinara na po yung ano dito. Dati nalulubog kami. Ngayon hindi na. May power, ano na, may water, ano, power station na ginawa ni Dr. J. Kagum. Okay, mga idol, ito magluluto kami ng sinangag ni Kabuki.
Master, cooking na Master.
Ha? Master, meron din po silang ano eh, ano sa inyong ano? Ano yan?
Master cooking na ama niyo.
Master Cooking ng ama nyo, yan.
Master cooking ng ama nyo, ayan, oh. Magluluto kami na.
Tutulong kami ni Idol. Mga kabukid.
Huwag muna, maglalagay muna tayo. Ano yung mantika ko? Ito po ilalagay natin, idol.
Yan, yan.
Para matesting natin yan.
Yung product ng Ajinomoto.
Project na product, huwag muna, ilagay muna natin yung mantika para baka painit muna natin para hindi siya didikit. Para hindi didikit yung kanin. Ang ginagamit naman natin mantika, mga idol, magandang klase. Hindi tayo basta-basta. Marami. Paikutin lang natin ng konting mantika yan. Mga kabukid, yan po. Sa tulong ng Redasco, marami tayo naluluto matapos. Pwede tayo maglagay dahil mayroon tayong produktong itlog na pula. Pwede tayo maglagay ng maraming bawang. Yan, maraming bawang. Unahin muna natin yung bawang, idol.
Yan.
So, lalagay na ni Idol Kabuk, Master, ayan, Master, yan. Saka pa, ano po yung ano nila, balita nila, yung ano ba tawag doon, idol?
Ano po?
Yung ano niya?
NGO, TV Network.
NGO TV Network, yan. Pagka sunog na sunog na yung bawang, doon natin ilalagay yung kanin, ano, idol?
Yan. Okay na po siguro yan.
Okay na yan.
Oh.
Pagka naamoy ng sunog na, pwede nang ilagay yung, pwede na natin ilagay yung kanin.
Bako. Bako, Idol. Sabi.
Yan. Kanin. Ah, magaling pala magluto si
Oh.
Hindi na ako pwede maglagay ng asin dito at Ajinomoto.
Diba?
Hindi na pwede. Hindi na daw ako maglalagay na.
May ano na yan. May timpla na yan. Si Ajinomoto.
May timpla na daw yan, ha. Liquid, ginisa Ajinomoto.
Yan.
Ginisa Ajinomoto, liquid yan. Ano. Lalagay ko na po, pwede na ito. Ito, nagpapaturo ako sa mga boss ng ano. Ah, ano pala to, idol?
Liquid po.
Ano to? Parang ano? Mukhang kumpleto na to, idol, ah. Ilang, sa mga ganitong kanin, mga ilang po ilalagay?
Good for 500 grams po yung isang pack. 500 grams na kanin.
500.
Grams na kanin.
500 na grams sa kanin.
Ilang grams na yan?
Madami na to. Siguro dalawa, ano?
2 grams.
Dalawang ganito.
Ilan lalagay mo rito?
Mga apat, boss, pwede pa dyan.
Apat.
Apat.
Ito po.
Ano ba to? Flavoring?
Opo. Flavoring
Ah, flavoring.
ng Ajinomoto yan. Yan, oh. Ang bango, no?
Ah, bango.
Bigyan mo nga isang, tita, bigyan ng isang ano. Bigyan ng isa sa si maliit. Nahirapan si idol ko dito.
Okay na po.
Ano? Apat, kabango.
Mabango mga idol, oh.
Depende sa preferred taste niyo po.
Ha?
Depende sa preferred taste niyo po. Kung medyo wala pang lasa, pwede dagdagan.
Pwede dagdagan, ano?
Opo. Para mas malinamnam.
Tinatansya, ano? Para malinamnam, tinatansya. Tingnan mo, ah. Hindi pa, kinala pa ako sila, idol, ah. Uy! Sumobra. Ayan, bigay mo. Yung maliit. Yan, ah. Ah, magaling magluto to. Ang bango niya, idol, ah. Parang kutsara, tikman natin. Bango, ano?
Mm.
Sa lakas na Regasco, mga idol, ang pagluluto, segundo lang. Hindi man minuto.
Mukhang malakas ka, idol eh.
Malakas na Regasco.
Umaabot sa daliri ko.
Number 1 na po Number 1 na po sa Pilipinas sa Regasco.
Yung init. Oh. Tignan nyo, oh, pag di kayo umilak, oh.
Wow!
Magiging inasal yung kamay nyo.
Wow, ang sarap na, idol. Ang sarap niya. Pero lalo masarap, lagyan natin ng itlog na makalat. Yan, no? Durugin mo na lang yan. Ah, magaling magluto ito na ako kusinero. Ayan, no, meron mo na tumitingin sa'yo, idol. Malaki ang katawan, dalawa talapia yun. Ah, Ajinomoto ba, magaling. Ah, dapat yan medyo maraming mantika. Kaso ako, konti lang nilalagay ko mantika.
Ah, ako rin. Hindi ako pa ng mantika.
Ha? Oh, nadurog na yung itlog na pula, oh. Yan lang, ulam na eh. Ano?
Mm-hmm.
Wala ka nang hahanapin pa.
Tago mo na yung tilapia.
Ay, wag.
Bigyan ka na.
Ano yung long sleeve ni Fernando ko, mga idol?
Malupit to regaspo mo.
Malupit, ano?
Pag hindi hinalo maigi, mangingitim yung sinangag.
Maiiwan ka dyan, idol. Pagka hindi, pinawisan.
Oo.
Lalo ko pa.
Eh, kaya hindi ako humingi si asin eh. Ito gagawin natin asin, no?
Oo nga, oo nga, oo nga.
Yan.
Luto na yan, no?
Okay.
Sabi na, no? O, tingnan mo kung ano lasa. Sa mga
Ito.
ayan, ha? Tikman lang ni idol kung ano lasa. Ajinomoto po yan, ano, pinagkano niya. Ayos na, no?
Huwag na kayo magtilapia talaga.
<laughs> Ayan, no? Bango niya. Ito. Ayan, no? At saka, ano, yun, no? Masarap, itlog na pula, mga idol. Ayan ang bisita natin, mga taga NGO TV.
NGO TV rin.
NGO TV Network.
Mga Agila.
NGO TV. Agila, ayan, no? Ajinomoto, upo na kayo dyan.
Ito na, tabi-tabi na tayo, Ajinomoto.
Dito tabi-tabi tayo, cowboy-cowboy lang dito kay Idol. Ayan, no? May lagyan mo ng isang ito rito, saka itlog na pula, ayan, no?
Ayan, oh. Ang sarap.
Ano, long video mo, long video. Ano ito ka hangin dyan?
Namamasyal pa.
Kape, kape, gawa mo kape. Matamis. Ito, itlog na pula, o dyan, oh.
Tamis ng okra.
Ito mga sa laki.
Malutong na patola.
Malutong ano? Oh, ganyan lang yan. Ayun oh. Yan oh. Ayan po yung itlog na buro. Yan oh. Nagmamantika mga idol. Tikman natin oh.
Yung buro ni Idol.
Sarap.
Tapos, patola. Ayan, oh. Buro ni Idol, tsaka patola, the best.
Wah, ano ito? Wala yung kada. Ito, ano, suka ako, suka. Tsaka sili.
At ang walang kamatayang talapia. Ayan, oh. Ang lalaki.
Kain na po. Yung kunin mo yung mga tagal. Sarap yung sinangag ah.
Ay, yung sinangag po yun, oh. Pinggan na lang. Kuha na lang po kayo sa pinggan. Sige po. Ma'am, doon na lang po, ma'am. Doon na lang, mama.
Sa mga hindi inaalagaan. Yung galing ano, yung iba ilog, iba-ibang kinakain.
Ilog.
Ito, hindi pala kinakain eh.
Pero yan po yan, dahil pitsang kinakain yan, wala pong ganong, meron din cholesterol dahil may nagtataba.
Yan kay madam, oh. Bigyan, madam.
Na maganda sa katawan. Yan po, kain tayo.
Yung itlog na maalat, idol, kayo na rin gumagawa, di ba?